<laughs> Pwede ba ito, boss?
Ito mga idol. Ito mga idol. Magbuhos kami na walang tubig. Yan. I-try namin. Pang-apat na to na poste. Puro walang tubig yung halo. Yan, oh. Walang ano yan, tubig.
Oh, wala.
Ito mga idol, oh. Kita nyo naman, oh. Oh, malikabok. Hinalo na namin yung ano, simento,
Gihulat na lang na mag-uran.
bato, saka buhangin.
Natin na umulan.
Bago itong imbento. Buhos na walang tubig. <laughs> Idol. Yan. Ngayon lang malalaman to na <laughs> naghalo walang tubig.
Kung pwede.
Yan.
Ha?